Magandang umaga, guys. Gawa ako ng yelo, guys, habang papakulo ako ng tubig kasi magkakape ako. Habang naghihintay ng pakulo, guys, gumawa muna ako ng yelo. 5 piraso lang naman itong gagawin ko, guys, kasi ilan-ilan lang naman yung nabili dito sa akin ng yelo, guys. Kaya 5 piraso lang itong gagawin ko. Mayroon pa kasi ako dun sa ref na tatlo. May natira pa akong tatlo doon. Kaya bali lima lang tong aking gagawin. Ang panahon ngayon, guys, medyo makulimlim. Bumili akong pandesal, eh, medyo makulimlim sa labas. Kahapon, guys, may napapanood akong vlogger. Sa kanila na ulan. Tapos dito, mainit. Dito sa Laguna. Sobrang init kahapon dito. Ngayon, ewan ko lang kung uulan ngayon, guys, kasi
Wala kang todo sa
wala pa, Ate Emma. Ewan ko lang ngayon dito, guys, kung uulan kasi makulimlim na ngayon sa labas eh. Sana umulan, guys, kasi para naman lumamig-lamig. Kasi ilang araw-araw.
Nala na kasi mo ka na eh.
Hindi nga eh. Asa?
Kaya na lang kasi mo.
Hindi, parang hindi siya pumasok kahapon.
Sabado ngayon, wala ko may pasok.
Kahapon parang hindi siya pumasok.
Sana umulan ngayon guys kasi para naman makaranas tayo ng ano, lumamig-lamig. Kasi halos ilang buwan din tayo nakakaranas ng init. Sana bumuhos ng ulan ngayong araw na to guys. Kasi sobrang init talaga. Ayun guys, tapos na ako gumawa ng ano guys. At kumulo na pati yung aking tubig. Magkakape ako. Ayan guys, magkakape na ako guys. Tapos ko nang gawin yung yelong 5 piraso. Kape, Greatest White yung aking kape ngayon guys. Eh. Ang liit ng aking tasa guys. Ito yung nabili ko sa online guys na hindi ko akalain na ganito kaliit pala ito. May pandesal ako dito guys. So bumili akong 10 piso. Tapos, palaman ko mayonnaise.
Kape tayo guys. Ngayong umaga guys, alas 6 pa lang ngayon. Magkakape ako at tinapay. Tapos pagdating ng alas 7, pag may sinaing na ako mamaya, kanin naman ang kakainin ko. Hindi kasi pwede, hindi ko kasi kayang kape lang ang aanuhin ko sa umaga guys. Hindi ko kaya hanggang tanghali kape lang at saka tinapay. Kaya pagkatapos nito, kakain pa din ako ng kanin. Wala pa kasi kaming kanin guys, kaya ito muna ang inano ko, tinapay at kape. Mamaya pag nakasaing ako, ano naman. Mayroon pa po! Mayroon pa kuya! Mayroon pa po! Hindi muna! May dumating kasi guys na ano, titinda ng mga oxali, mga paminta. Eh marami pa ako dun sa tindahan. Ang hirap talaga ngumunguya guys, gawa ng pudpud na yung aking mga ngipin. Kaya ang hirap nguyain yung aking, kahit tinapay, nahirapan akong nguyain.
Hindi naman ako araw-araw nagkakape, guys. Pag nagustuhan ko lang, saka lang ako nagkakape. Ano sana yung ipapalaman ko dito, pansit. Eh, may palaman naman ako dun sa tindahan. Eh, nanghinayang ako dun sa ibibili kong pansit. Kaya, ito na lang ang pinalaman ko. Ang pansit kasi guys, 25. Tapos ako lang kakain. Nanghinayang ako kaya ito na lang inano ko. Pinalaman ko sa pandesal.
Ayan guys, update ko lang saglit sa inyo yung aking munting tindahan. Wala nang laman yung aking tindahan guys kasi yung magbabayad sa akin ng utang guys, imbis ipamimili ko, hindi ko muna siya ipamimili kasi ano, may bayaran kasi kami sa graduation ng anak ko kaya ibabayad muna namin yung ibabayad sa akin. Kaya mga ilang araw lang guys, wala munang laman yung aking tindahan. May laman pa siya ng konti guys. Ayan. May laman pa naman kahit konti. Pero ilang araw muna ako hindi maglalaman sa tindahan ko guys. Kasi, ha?
60.
60? Ayan guys, oh. As in, wala talaga siyang mga dilata, wala nang natira. Ayan, wala akong itlog. Ayan. As in, hindi muna talaga ako namili. Kung mamili man ako guys, yung sigarilyo lang. Hindi ako nagpawala ng sigarilyo kasi mabili kasi sa akin yung sigarilyo sa madaling araw guys. Kaya hindi ko pinawala yung kahit paano binibili ko pa rin yung sigarilyo ko. Ayan. As in, nawala talaga yung laman guys. So, ang laman lang, ang puhunan ko lang naman kasi dito guys, nasa 4,000 lang. Ngayon, may bayaran kami sa kuryente din. Ako ang nag-intindi kasi ayaw intindihin ng asawa ko. Kaya, inano ko na lang, kahit walang laman yung tindahan ko, ibinayad ko na lang sa kuryente guys. Ilang araw lang naman yan guys, na walang laman ito. Makakabangon din ako guys. Kasi, unahin ko muna yung bayaran yung graduation ng anak ko. Kaysa naman may laman nga yung tindahan ko, hindi naman makakagraduate yung anak ko. Kaya, inuna ko muna yung ibabayad sa akin dito sa tindahan ng may utang sa akin. Ibabayad muna namin sa graduation ng anak ko. Kasi, yung tatay niya ayaw intindihin yung pambayad sa graduation ng anak niya. Kaya, pinaisang tabi ko na lang muna tong aking tindahan kahit walang laman.
Mga ano lang naman yan guys, mga ilang araw lang yan guys, magkakalaman na uli yan guys. Marami pa namang araw guys para bumangon. Para bumangon guys, para magkaroon ng laman ito. Ayan. Putlong, ayan. Hindi mo pa sinabay ng pagbili. Kahit paano naman guys, nakakabenta pa naman kahit konti, kahit ganyan yung laman ng tindahan ko guys. Ayan. Ayan. Kaya yan ang dahilan guys, kaya hindi ako nakakapag-update sa aking munting tindahan guys kasi wala na siyang laman. Unahin ko muna yung graduation ng anak ko guys. Kasi pag hindi siya makabayad guys, hindi siya makakagraduate, sayang naman. Kaya marami pa namang araw para bumangon dito sa aking tindahan guys. Ayan. Ayan guys, yan ang dahilan guys kung bakit hindi ako nakakapag-vlog dito sa aking munting tindahan guys. Kasi wala muna siyang laman. Ayan. Kahit paano may mantika pa naman guys. So. Ayan. Ayan guys. May panahon pa para bumangon tayo guys. Kaya okay lang yan guys. Ayan guys. Hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood. Kanina nga pala guys yung video ko sa pagkakape ko guys. Ang ganda ng mga sinabi ko doon na wala, nalobat pala yung mic ko. Yung video ko kanina sa pagkakape. Ayan, hanggang dito na lang tong vlog ko muna guys. Maraming salamat sa panonood.